Ba't kayo nandito magagalit si Cristy Fermin? Ang alam niyo, magkakaaway tayo, sisirain niyo yung narrative. Mawawalan sila ng content. Ba't kayo nandito?
Siyempre, hindi namin pwedeng ma-miss yung concert mo.
Siyempre. Kaya na-appreciate ko, kahit busy-busy ang ating Pangulo sa Malacanang, nandito pa rin siya. Bumati, mahal na Pangulo, bumati ka naman. Oo, si Senator Chris nandiyan dyan. Bumati ka ng mahal na Pangulo.
To all our fellow Filipino, ang Pilipinas dapat ay buo.
Ano, may ayusin lang po ako. Okay. Per- perfect. Imamassage lang po natin ako. Because this is a time of loving. Lahat tayo nagkakaisa. Fresh from the Hague. Bumati naman po kayo.
Sa lahat ng kababayan, magtulungan tayo. Mga
Oo. Magkalinawan tayo ha. Hindi ako yon, dalawa sila. So yung mga content, pakikrap ha, yung nasa gilid, tatanggalin nyo ako, ititira nyo silang dalawa lang ha.
Ilan lamang ito sa mga naging kaganapan mula sa concert ni Vice Ganda. Para sa diretsahang patutsada ni Vice Ganda kay Cristy Fermin, ano ang komento mo? Just leave your comment below. At kung hindi ka pa po nakasubscribe, please do subscribe po para updated po kayo sa mga latest balita. Marami pong salamat. Ingat!